Dito lang sabi namin sa kanila.
Pinagbuhatan ka. Bakit sa bini? Baka pili ako ng CR doon eh. Paano tayo magbibihis in the case of emergency?
Uy, dito, baka kayo dire-diretso dyan. Iba yan.
Sabi niya eh. Patay ako na pag-ahon. Ang sakit ng sa paa.
Makakalik tayo sa nilinisan ng ganito.
Buhay naman. Hoy, hay, madami. Bakit? <laughs> Parang nilikan ako mamaya pag-ahon ah. 900 step din ba?
Kakunti na. Kakunti na.
Hindi na sila. Ay, hinihinga na sila sa taas.
Sabi na tuloy.
Bakit nandun tayo? Pagod na bago umahon.
Sabi ko, sinabihan ko na yan. May anak ka na.
Napatay na.
Sino ba pala?
<laughs> Sino may sabi nito? <laughs> Mapapamali na naman yata ako ng... Ano?
Wala, nag-swimming sila kahapon.
Ay, sino?
Bakit mali-mali o?
Matirik pa ba, aray?
Mali-mali una eh. Hoy!
Akala ko kay ayan, oh. Oh.
Ano naman pa baka tayo hindi na makaahon mamaya.
Oh, sige ha, magdire-diretso ka dyan.
Ano sana? Kasi,
Si Papa sabi, tayo siya.
ano na.
Ang bigat pala basa kayo.
Kung kunyari kasama natin si Mami, taob si Mami.
Oo.
<laughs> Hindi pwede.
Hindi na po ka.
Ha? Hanggang taas lang si Mami. Tapos yung mga reyes na ito, ano na, bato na, ano? Pag ako'y natanggal, wala na. Gulong ang tao.
Hindi ko
Diyos ko po, inay.
Meron din yan.
Pababa pa lang tayo nila. Paano pagpaahon?
Hindi alam mo na.
Walang gayunan. Mag-elevate.
Ano din?
<laughs> Ang lalim naman ito.
Exercise yan.
Ah.
May konti na lang eh. Ano?
Lakad!
Yan na, ang tarik na rin.
Kaya na ako. Gagapang na lang tayo. <laughs> Gagapang na lang. Ay,
Ha? Hindi.
kumapit ka na. Baka ay gumulong pababa.
Mama kita, hindi kayo pagod.
Meron pa pala.
Pareho ko na. Pinagpapawisan na ang person. Ay, oh.
Ito po, ito.
Ay, dahan-dahan na.
Wait lang. Oh, mamaya.
Dahan-dahan lang ho akyat.
Thank you po.
Yung puso nyo, nakapit lang yan.
Ay, ano na nga po sa maliit ako.
<laughs> Nahulog ka dyan.
Madaling bumaba yung pag-akyat.
Ay.
Mahirap na.
Oh, ingat ah. Ang yabang.
Ayoko na yata bumaba. Ay, itatago ko muna cellphone na.